Naging palaisipan at umani ng samot-saring reaksyon ang ipinost ng aktres na si Jane De Leon sa kanyang Instagram account matapos sumilip sa video ang aktor na si Rob Gomez habang kumakain siya ng ramen sa isang restaurant sa Taiwan. Makikita sa video na magkatabi lamang si Jane at Rob. Walang nakalagay sa caption kung bakit magkasama ang dalawa sa nasabing bansa. Kaya naman ang tanong ng mga netizen, lalo na ang mga fans ng aktres, may special ba na ugnayan sina Jane at Rob? May ilan kasing umalma at nag-advise kay Jane na huwag magdidikit kay Rob para hindi ito madawit sa nakaraang kontrobersyang kinaharap ng aktor. Noong December 2023, nagtrending online si Rob dahil sa issue na di umano'y pangangaliwa nito sa dating partner niya na si Shaila Robertera. Nadawit ang dalawang aktres at beauty queen na sina Herlene Budol at Bianca Manalo na itinuturing naging kalandian noon ng aktor kung saan pinagpiestahan sa social media ang screenshot na di umano'y private message ni na Bianca at Herlene kay Rob. At yan ang entertainment news na nag-iisang Diyosa sa balat ng radyo. Ako si Diyosa Yan, Tatak RMN.